Kumusta, mga bata? Narito muli si Teacher Angie para ipagpatuloy ang ating pag-aaral sa iba't ibang kulay. Bago tayo magsimula, halina munang umawit.
Kumusta ka? Halina't magsaya, palakpak ang kamay at sabay na ikaway. Wave sa kanan, wave sa kaliwa, maghanda na at makinig, ang saya-saya. Kumusta ka? Halina't magsaya, palakpak ang kamay at sabay na ikaway. Wave sa kanan, wave sa kaliwa, maghanda na at makinig, ang saya-saya.
Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang kulay kahel o orange naman sa Ingles. Alam niyo ba na kapag ang pula at dilaw ay pinaghalo natin, ay magiging orange o kahel? Tingnan nga natin. Ito ang kulay pula. At ito naman, ang kulay dilaw. Red and yellow mixed together makes the color. Dagdagan pa natin. Red and yellow mixed together. Red and yellow mixed together makes the color orange. Ang galing, di ba? Ating alamin ang mga bagay na kulay kahel o orange. Ito ay carrots. Ang kulay ng carrots ay kahel. Orange naman sa Ingles. Orange carrot, orange carrot, orange, orange, orange. Sige nga, ulitin natin. Orange carrot, orange carrot, orange, orange, orange.
Kahel na karot, kahel na karot, kahel, kahel, kahel. Sabihan mo nga akong muli. Kahel na karot, kahel na karot, kahel, kahel, kahel. Magaling! Ang iba pang bagay na kulay kahel o orange ay goldfish o isda. Ito naman ay payong o umbrella. Ito ay kulay orange o kahel. Ito naman ay alimango o crab sa Ingles. Ito ang mga halimbawa ng mga bagay na kulay kahel o orange. Isa-isahin nga natin. Carrot, isda, fish, payong, umbrella, at alimango, crab. Mahusay! Lagi nating tatandaan kapag ang dilaw at pula ay ating pinaghalo, ito ay magiging kahel o orange. Tayo nang kumanta.
Sa ay kulay kahel, kahel din ang alimango at pula at dilaw kapag pinagsama, haluin mo, haluin mo, magiging kahel. Sa payong ay kulay kahel, kahel din ang alimango at pula at dilaw kapag pinagsama, haluin mo, haluin mo, magiging kahel.
Masayang pag-aaral sa araw na ito. Ako si Teacher Angie at nagsasabing maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli. Paalam!